Yes, day, effective jud siya, day. Mahal nga effective. Wala nindot na lagi dire kay gikuanan na.
Mm. I-clear nila.
Nindot man gud si kuan oy, si Rama, Rama.
Si Guin.
Ay.
Alain man ni Mandaue pa man ni.
Ma Mandaue pa ni, day.
Mm.
Uh, mm. So andito na kami sa North Reclamation Area. That is the
<coughs>
Radisson Blu Hotel. Bayfront Hotel. Nakalugsong ang taga-bukid. Ala to ara.
Para lagi. Manang kuan gyud ko dinhi, musunod ko anang naay kuan, musunod ko.
Yes, day. Wala man ko'y kuan diri, walay traffic.
Ngano wala gini nila butang traffic no? I didn't understand mo, adyo ko kasabot ani ba.
That is la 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 la.
Kanya ang mga tao pa magkarga, they are very dangerous, my goodness.
Yes.
Ako kasabot.
This is the Philippines.
Six way. Eight ways.
Eight jud day kay four man ni. Four pod sa kabila.
Oh, then four dito. Nya why traffic light? Unbelievable.
Unay giingon day nga
Asa na gud taon ang kuan aning Mandaue? Bulok.
that's the North Bus Terminal. Papunta sa Catmon.
O ba?
Yes, day.
Munay north?
Yes, North Bus.
So mo na imong usahay mag-video ka diha?
Dili oy sa una.
Dili sa sa una.
Wa mo wa man ko kasuway diyag sakay na nga bag. Nabago na ba na kay kato ang pagka-audit naguba biya to.
Oo, bitag isara bitaw na tira.
Mm.
Super.
Dito pa ta sa unahan day, dili pa ta diha.
Mm, ato para video.
Mm.
<clears throat>
Day mo liko ta dito sa unahan katong naay green.
Mm.
So i-tour muna namin kayo dito sa Cebu City.
Mao na ni.
Yes, day. Sunod atong ga blue.
Asa naman itong kablog atong atong gabulon.
Dire, day. So this is Robinson's Galleria. Lano unsa man nilang kalsada diri ay?
Kudkod na sad kay batasyon baya batasan.
Kudkod kay election.
Gi-grinding na po silang kabuang ay. Agay.
Butangan na sa nig itom day no.
Mm, espalto.
Espalto di ang pangalan na.
Oo, espalto.
Ito ara.
Oh, gini.
Kani nga street diri day ang kuan. Ang
Kay Kunsing.
Kunching, oo.
Mm, street ni. Diretso pa tano.
Yes, day, diretso data.
Okay.
Kuha na dito ko diri.
Oh, kanang white gold, white gold biya.
Oh, wala na.
White gold biya to day.
Gold man ni sa una.
Dia oh, darang dia ay.
Oh.
Natumba biya to.
Oh, wala, wala na.
Wala na day.
Diha man ta to oh.
Yes. Na natumba ram to iya. Kaysa kagabok na siguro ba.
Na brittle na ang building.
Oh, kay dugay na ba kay to.
Mm. Can you imagine, Diyos ko? Seven pa ako, na white gold na to, nasunog lang.
Mm. So sa mga hindi taga Cebu, ganito ang Cebu.
Pwede mo natuwa ng white gold, oy. Gang, pang
Mm.
kanina, oh. Tapos paborito na ako ng white gold sa una. Sige, maglingkod dito.
Mo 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 ra ba mall sa una White Gold, Gasini.
Mm. Pinakanindot yata. Mm. Pinakanindot kaya ang white gold. Musaka katong hagdan-hagdan sa gilid.
Mm.
Arang naman nindot ah, parang na naka sa Hong Kong.
Yes, day.
<laughs>
Ay daghan man day mga homeless diri.
Daghan diri oh. Ah, homeless sa city. Magkuan lagi na sila gikag ilaing lugar ba din magbakasakali sa city niya.
Over. Mm.
Ay, Ginoo ko.
Agoy unsa man ni nga hapit na baya? Wala one na. Three. Agoy to ana one ninety-three.
To, sige lang, di naman ta diri.
Oh, jud day.
Kinahiwa. Oh. Diri no, mahadlok mo sakay og motor kanang single-single ba? Kay kadlo ka oy. Hadlok mo ganit na sa kotse, sulod sa kotse.
Oh, day.
Hmm, single. Traffic kaayo.
Traffic jud.
Ngano man ni? Something wrong sa alaman.
Asin uwan na dito sa ilahan.
Kini ulan na nila.
Oh, wala na na no.
Hmm. Kato oh, kusog mo.
Traffic. Mark sa probinsya ron ulan na.
Ulan na sa bukid.
Mm.
Mm, minsan sad, ulan ang city, ang bukid hindi.
Yes. Ayun, anong oras na?
Mm.
Alas tres na siguro. Kaya buong araw ngayon, nasa kalsada kami. Ni Inday Ngavel. Ano na lang kung wala si Inday Ngavel.
Nandito pa rin.
Yes, thank you kaayo day.
Nandito pa rin. No matter what, nandito pa rin.
Nandito na ta sa Camp Sotero Cabahug.
Grabe ang traffic.
Yes, day.
Hindi na pagbigay.
Straight ra ta, day.
Yes.
It's Cebu Business Park.
Kasi, yun.
Tapos,
Mag-turn right ta somewhere.
yes, day. Hinay-hinay kag kuan diri, day.
Oo, mauman na.
Hinay ka og signal turn right. Sama ni siya.
Asa man ni siya, oy. Kaway buot. Maani ko nog right.
Oh, yes, day. Kay hapit na ta naabot. We're close.
Lahog.
Wala man ay kuan din ha.
Hmm?
Wala man ay manay kuan diha.
Mm, na, na, pwede mo ta makaray. Diretso ba Manoy?
Yes, day, ditso ta, day. Kanis Manoy ba?
Kay di ko, Chris Manoy ba muliko siya.
Katong kami kay diha man miagi.
Ah.
Hapit na ta naabot, day. Unsa, day? Unahan paggamay.
Okay ra tayo. Yasimin. Or
Murag mauna na, day kana hinay-hinay, oh.
kani, kani, kani.
Kani this one na may space.
Kani siya. Oh. No, may space.
Nara, day, Globo Asiatico. Yes, that's Globo Asiatico Enterprise. Dito na po kami sa aming next destination for today's road.
Trip. <laughs>
Yes, di ko magdagtobig. So yan po, the Globo Asiatico Enterprise. That is the car of Inday Ngavel. Andito yung si Inday Ngavel. Nandito tayo, Day.
Mhm.
So ayan, nandito na kami ni Inday Ngavel. And then, i-process pa. I-process pa yung order ko. And then, that is the name of the Globo. Ayan. Globo Asiatico. So, kami na lang yung natira. Tapos, yung iba ay umalis na.
Pagdating dito.
Mm. Pagdating namin marami. Yan yung kanilang ano, meron silang mm, ayan.
Mga ganyan. So, ang processing is from eight A M to three P M. eight A M to three P M, Monday to Saturday. And then, meron din dito mga quotations like sa P C S O, Office of the Vice President. So, yun. At dito lang ako makabili ng gamot na yan. So, ayan, see you later. one hundred fourteen, ma'am, no? one hundred fourteen hurot. Kulang pa na, kuan pa na siya, ma'am. Kana siya is fifty. <clears throat> one hundred fourteen thousand eight hundred forty-two.
Kani kay fifty.
Less na na siya ng Yes, P W D.
Senior R P W.
Pa- Ako pa daw naman sa kuma senior. Pati ma-senior ko, ma'am. So, as, isa ko ma-senior eh.
Same ra gyapon.
P W D na lang. So, less twenty percent, it's kung ano siya.
Oh, kani ba? Kini ka pa kani. Tanawa akong invoice upat ka buok. three and four hundred.
No?
So, ayan, ngayon pa kami natapos.
No right turn?
Ha?
No right turn?
Lauday. No right turn. Asa mo ta pa dong?
Okay.
Sige lang.
Sige dai.
Mangita tagway.
One more street.
Diretso ta day. Diretso ta kay murag.
No right turn, oh.
Unsa man na din na? Oh, no right turn. So, ngayon pa kami natapos. Mag alas kwatro na ng hapon. Ayan, dito na. Ang one hundred one hundred fourteen thousand four hundred eight hundred forty-two point five six cents.
Pas.
one hundred fourteen thousand eight hundred forty-two point five six cents. So ito yung ito yung party ito, almost fifty percent of the of the price is galing po sa inyo.
twenty na?
Thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat.
Pila na? twenty? Dira oh.
Di usa ra ka buok day, dili ko.
Oo. Nahutdan mo kung sa ni fifteen, twenty.
Oh, imo ra day.
Dira.
So ayan, thank you so much.
This is until
Para kay ubhon ko ba?
ano siya? Oh, day. Bugnaw man gud na.
O ako ra nang pabugnawon, may lang na kay gamay na lang ako ang kuan.
Oo. This is until half of September. Kaya thank you sa inyong lahat.
Pwede na.
So yun. Buong araw kami ni Inday Ngabel na nag ano ngayon. Nandito yung ano namin.
Crossing crossing.
Ganun-ganun sa kalsada. Ganun pa man, kailangan nating magtiis para sa ikabubuti ng ating kalusugan. Kaya kayong lahat dyan, bawal talaga magkasakit kasi mahirap. Paano na lang? So, panatiliing malusog ang ating pangangatawan at alagaan ng sarili kasi green na and at uh, ano na kami. So ayan po.
Naa man gud nag-right.